Alam niyo mga pre, may kwento ako sa inyo eh. Naalala niyo kagabi yung sa bilyaran tayo?
Oo.
Diba? May, alam niyo yung ano, yung bilog na tisa ba tawag doon?
Tisa, oh. Ay, yung cue ball.
Ano, cue ball, yung puti na yon.
Cue ball. Cue ball.
May kaibigan ako, ganyan na ganun yung kabilog yung ulo eh.
Ay, puta.
Ne?
Oo, tapos ay, yung kinis niya, pag hinihimas ko yung ulo ng kaibigan ko, ganun na ganun pre. Yung parang flat siya na ang sarap himas-himasin.
Oo. Pag nasisinagan siguro yun, ano, no, nagre-reflect yung ano.
Oo.
Pre.
Minsan nga binabatukan namin eh.
Hindi naman sa nagano ah, pre. Yung kaibigan ko.
Ah. Oo.
Ano sa'yo? Yung kaibigan mo makinis yun.
Oo, yung, makinis yung ulo niya, parang ano yung kagabi nilaro namin sa bilyar.
Ah, hindi.
Yung cue ball.
Yung kaibigan ko, mas makinis pa yung ulo. Tapos ang laki pa ng mata.
Oh.
Wala yun sa kaibigan mo.
Oh.
Ay, kaibigan nyo, ganyan.
Ay, talaga. Oh, yan ang kaibigan mo, pre.
Hindi naman sa pinagmamayabang ko, pero hindi naman, kasi baka sabihin nyo, nagmamayabang ako. Pero yung kaibigan ko, kinuhang model. Kalbo yun ha, kalbo yun.
Oh. Oh, nagiging model.
Kalbo?
Model, oo. Ala, nga lang, siyempre, kantsawan pa din, barkada eh, di ba? Alam mo, pag best friend eh.
Oo.
Malaking tiyan.
Malaki din ang tiyan, alam mo, anong kumpanya kumuha sa kanya.
Ay! Ay!
Tangina.
Eh, pero wala sa kaibigan.
Deodorant, pre.
Deodorant.
Deodorant, tangina. Naglalakad siya sa amin ng puta pag nakaputing t-shirt, mong roll on.
<laughs>
Ginawa. Ginawa pala siyang roll-on.
Pero model yun, model ah.
Model.
Model.
Hindi, yung kaibigan ko.
Oh. Oh, pre.
Lagi lang nakatambay.
Oh.
Nakatambay lang. Oo, kumikita pa.
Oh.
Ulo.
Uy, paano kaya kumikita yon?
Oo. Nagpapakalbo eh.
Ah, nagpapakal... Oh.
Ah, baka pati kilay niyan, wala rin, oh.
Wala din.
Wala.
Oo, kaya nag-aabot nga na sa kanila mga barya-barya.
Hindi, pero balik tayo, pre, di ba sa bilyar kagabi?
Ah, ganun? Oo.
Yung doon tayo kagabi, di ba yung pagtira ko yung tisa kagabi, ubos agad lahat ng buhok niya.
Oo. Hmm.
Tapos pati ngipin niya, pre, lagas.
Alagas.
Oo.
Yan ba yung kaibigan mo naka G-Shock?
Oo, naka-G-Shock.
Tapos naka ano,
Naka-Adidas na ano.
Oo.
bag.
Naulit itong mga to.
Adidas yung shirt, ay yung tsinelas, Adidas.
Nagagago kayo.
Ay.
Boss.
Hindi.
Kaya lahat ng kaibigan nyo, kalbo? Puro kalbo?
Ah, friendly kasi kami sa kalbo.
Walang ngipin? Ha?
Oo.
Hindi, marami lang kami kaibigan na kalbo.
Mm.
Pero hindi ikaw yun ah.
Oo.
Ako eh, naka-G-Shock eh.
Hindi.
Nagkataon lang.
Nakataon na.
Tapos yung kaibigan ko, lagi naka-Adidas yun.
Ah.
Mahilig pa yun.
Pumupunta ng mall, pupunta restaurant, meeting, party, nakatsinelas.
Oo. Oo. Ay.
Siguro naman ako na yun, kasi Adidas ko eh.
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Marami.
Nike yan eh.
Adidas yung tsinelas ng mga tropa namin eh.
Nike yan.
Tapos alam niyo mga boss, laging nakasuot dun pambabae na bag.
Ay, we.
Oo.
Ay,
Itim.
Oo. Tapos akala mo naman maraming laman, pero
kaya pala eh.
Ah, talaga yun. Sanay talaga yun.
lahat ng laman yun naka-tissue. Oo, tissue.
Galing.
Tissue?
Oo.
Walang laman.
Walang laman, tissue lang.
Kasi sabi nila pag wala daw laman yung bag, wala rin daw laman yung utak.
Ay, we.
Hindi kasi yung tissue ginagamit niya sa tuwing pinapawisan yung ulo niya, ginaganon niya, oh.
Kawawa naman yun.
Ah, sigurado ako kalbo yan.
Oo, kaya oh, kumikintab, kaya mas lalong kumikintab.
Kaya pala eh.
May
Oo.
Baka pwede magsalamin sa bumbunan yun.
kaibigan din ako eh.
Oo, pwede.
Ay, may kaibigan din ako.
Ay, ano yung boss?
May kaibigan din ako.
Ano?
Tinumpa ko eh.
Tinumba mo?
Hindi ka naman kasama sa ano, kwentuhan ah.
Ay, matuwa na.
Kami lang magkakaibigan
Hindi, may
Oo eh.
magkakwento eh.
kaibigan ako.
Hindi, hindi.
Hindi ka makakasama.
Hindi, may tatanong talaga to eh. Yung kaibigan ko, may gusto siyang itanong sa'yo eh.
Ah. Oo, di ba boss? Meron kang itatanong sa kanya, boss eh.
Tatanong ka dyan eh, naiiya ka talaga.
Oh, total, nandiyan ka na rin naman.
Oo, yan, oo.
Oo.
Eh, madalang yung mapagtanungan namin na kung kalbo ka ba?
Oh, bihirang-bihira lang.
Oo.
Oo.
Ako?
Oo.
Oo, kalbo ka?
Kalbo ka?
Kung kalbo ako?
Kalbo ka ba? Wala kang kilay, no?
Tara, pagkuha tayo sa isa lang.
Ah.
Ah.
Boss, yung nakalimutan ko pala, boss, may kwento ako sa inyo.
Tara.
Di ba kagabi, yung sa bilyaran,
Di, una ka na, bumaba ka na. Suntukan tayo.